Hello everyone! Sa mga hindi nakapunta dito, sina Heart, A A, um, Angel, Ate Wilma, tsaka kay K D. Ito ang Aroma Beach Resort. Di ba ang ganda-ganda? Sarap ng inggit!
Beach! Beach Resort!
<laughs> Alam nyo, ang ganda-ganda, white sand dito. And kung napapansin nyo sa likuran ko, low tide dyan. Kagabi, nandito yung tubig. Tapos, yung tubig ngayon, nandun siya, nag-receipt siya talaga. Ang ganda-ganda!
Documentary.
Tapos, alam nyo, ang init-init ng araw na yun. Ano yung mga seven o'clock na ng umaga. <laughs> Sorry.
eight o'clock.
Dito tayo, dito tayo.
Mm, mm, mm.
Papakita ko lang sa inyo yung view dito ha.
Mm.
Paiba-iba. Kahit na naiinitan ako ngayon, papakita ko lang talaga yung view. Daddy, kunan natin yung ano, yung mga cottages. Ayan.
Okay.
Yan, nakita nyo. Nakita nyo, ang ganda no? Ang dami yan. Solo namin lahat yan, kami lang. Kami lang nagbayad dyan. Tapos itong bangka na to, wala yan, props lang. <laughs> Hindi nyo nakita kung anong nangyari sa amin kagabi. Ang saya-saya talaga namin. Kaya lang di ko rin nakunan ng picture kasi hindi ako marunong gumamit ng cam ko, okay? Papakita ko lang sa inyo yung beach. Sige, kunan natin, ha? Doon, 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 kahit wala ako.
Okay, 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 okay.
<laughs> Yan, ang di ba? Ang ganda-ganda, ang saya-saya namin. Grabe talaga. Saya. Talaga, Odi, Odi, mangulit tayo. Mangulit, mangulit, mangulit tayo. <laughs> Picture kami ni Odi, picture.
Mm, mm, mm.
<laughs> Yan, mga ano, mga mga Marshallese. Yung iba tulog pa, nagluluto pa sa loob. Mamaya ulit kami, ha?
Mm. Mm.
Okay, see you there in Manila. <laughs>